Mabilisang inspection tayo. Silip. Quick pick. Titingnan natin kung okay ba sila sa loob. Sisilipin natin gamit ang cellphone para hindi na sila masyadong mabulabog. Tanggalin natin yung pansara. Ayan. Kasya na ang cellphone. Nakakalimutan ng ilaw. Ayan na. Tcharam! Yun. Oh, dami. Strong colony. Ninilaw na yung mga kulot, oh. Ayos. Bye-bye.